Stop it. Get some help.
Hello guys.
So, ano siya?
Oh, na ako diri sa Parola.
Mo na bitay sa ano taas.
Hapit naman gud ang pista, so na-prepare mi sa para sa pista, no.
Hmm. Ayan. So daghan kayo diri ah.
Banting nga pambitay.
Okay, daghan kayo diri.
Tara, mga sakayan, pambitay ang mga sakayan gagmay.
So na, na dito pambitay na.
Oh, na oh dara.
Okay.
So lingaw kayo mi diri naghimo-himo og kuan kanang pambitay banting, ah, sakayan.
O ayan, ipambitay na ang mga sakayan. Yan. Ah, dara duha. Ah, nay duha ka fix diri oh, mga engineer.
Oh, Parola ni siya, Parol Parola City.
Dara ang mga engineer o supervisor.
Oh, dara. Mga engineer si kuan. So, ano siya na. So dito ang ah, dito na gitaod ang mga sakayan.
Ayan. So
Okay, lingaw kayo pagtaod sa kuan. Sa mga sakayan, giayos og taod mga banting para sa pesta.
hapit na mahuman, gamay na lang.
Hapit ang pesta. Ah, Parola pesta, ah, January sixteen, no? Hapit na. So na-prepare na gud sila, no.
Gamay na lay kulang.
So kuan lang gi-vlog.
Sa nalay kulang.
So mao ni siya ang porma sa mga banting, no. Gwapo kayo.
Oh, sa nalay kulang.
Nindot kay siya, oh. Mura siya mga banting. Guys, <laughs> mura siya kuan nga nindot siya. Uh, la gitarong og maayo paghimo.
So, napod diri no, nagahimo.
Na nindot kay pagkahimo dito na mga nagsugba-sugba.
So diri ang mag-color no. Ang color diri sa pikas man para manindot siya. Para mularga jud ang bangka.
Okay, lingaw kay siya. Na so lingaw kay pagkahimo, no, kay mga sakayan man gud siya nga gagmay o pambitay sa taas.
Yeah, para mularga ang bangka mo na siya koloran sa daan.
Oh, lingaw kay siya. Yan, daghan kay nagtabang-tabang, daghan nagtabang.
Lupad ng bangka sa taas, bitay sa
Naa man gud siya contest gud.
yan. So guys, okay.
So na contest man gud ni gud.
Hello vlog, welcome to my guys.
Ayan, contest.
Nara. Okay, so
Contest ni siya para kuan, ah, maka ano sila makadaog sa ilang contest.
prepare sa para sa pista niya, preparation.
Contest sa panindot tayo og kuan kanang banting, no, ah, design.
Andam sa kuan para sa pista ni.
Panindot tayo og design sa mga banting, no. So tanaw po ko sa pikas kung unsay porma sa ila pikas ko pong i-vlog.
Pagpangandam ni para sa pista ng pagbuhay sa kuan.
Tanaw na to kung unsay mas nindot. So kini siya mo nindot pud siya kay mga sakayan jud, no. So mas nindot jud kung dako nga sakayan ni bitay.
Guys, para sa pista ni sa sa Parola.
So okay ra gyapon. <laughs> So nindot, so nindot gyapon siya kay bisag gagmay kay dako okay man siya, mas modaog gyud kung dako gyud.
Parola City.
Pero gamay okay ra gyapon siya.
Duol sa Sasa City.
So, so murag modaogay po ni siya kay gwapo man nilang kuan bitay-bitay. Gihaguan jud og maayo no para manindot. So kani siya oh, hapit na gyud mahuman.
Ay, si Ninya, wala maigo si Ninya.
Gamay na lay kulang.
Wala siya si Ninya.
Yan, so yan, so dire mga naghimo.
Hindi siya. Ha? Ikit lagi. Gapon naman gud.
Dire ang mga nagpintura no, na dire mga nagpintura.
Hapon naman.
Gigwapo maayo. Gigwapo pagpintura para managan gyud ang sakayan.
Yan.
So para manindot jud siya.
Oh.
So kana mga professional na mga nagtigtaod no, mga nindot kay maghimo.
Wala.
Professional mga tig uh, mga kuan.
Kaya pa isa oh. Mao ni siya si Grace.
Ayan, so naa sila diha naghimo na ning so gipanindot jud maayo paghimo.
Mao ni kuan. Ah. Ha? Si Grace o si eh, mga kinakusga ninya.
Ayan mo ni siya. So sa baybay ni siya banda. O na si Boss Vidal ang kuan nag ang manager diri sa paghimo. Oh, ang manager si Vidal ang manager ng paghimo.
Okay, nag-prepare mi, nag-prepare guys sa kuan.
Paghimo.
Okay, kanang pangbitay para sa piyesta, kana.
So dara siya.
Kana siya para sa piyesta.
So hapit na gyud.
Hapit na maman, oh. Taod mga bitay dito sa ano taas.
Ayan, so nindot hapit.
Bitay.
Oh, nindot kay pagkahimo.
Okay, dara, dara bitay taas.
Nindot kayo. So ayan.
So,
So duha duha ka adlaw na lang no, mapista na.
okay.
Pista na.
Okay guys.
So.